Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, ipinapakita ko sa inyo ang City Hall ng Samal. Ayan, pumunta tayo dito para tayo ay magbayad ng real property tax. Kaya samahan niyo ako. Pagkarating pala natin dito guys, meron namang mag-assist. Tapos i-ano tayo sa Office of the City Assessor. Pagkatapos nitong papel, pupunta na tayo sa Treasurer's Office para doon magbayad. Ayan guys, kami pauwi na sa Davao City. Ito yung pila pasakay sa barge palabas ng Samal. Super maulan siya, pero okay naman, nakarating naman kami ng maayos. Ayan. Pag nasa barge na kayo guys, pwede naman kayong lumabas sa inyong sasakyan at pumunta sa itaas na parte para makakita rin kayo ng magandang views. Kami, pinili namin hindi lumabas kasi nga medyo maulan siya. Yun lang, check up time lang. Ayan, welcome back to us sa Davao City. Nakarating agad, ang bilis naman. Kahit maulan, walang aberya. Thank you, Lord!
Sa mga nagtatanong pala dyan guys kung magkano ang pamasahe sa barge nang may dalang sasakyan ka, binibilang nila yung per head sa loob. Pero kami, dalawa lang kami, yung pamasahe namin is 250 papunta at pabalik. Ayan, kung magsakay naman kayo ng barge nang nagko-commute lang kayo, ang pamasahe is 20 pesos. Pero pagdating nyo doon, magbabayad kayo ng environmental fee na 40. Ayan. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thank you for watching.